We are.
Wow. Huwag kang tumapak dyan. Hello guys. So, hello guys, nandito kami ngayon sa Marempey. Nandito kami ngayon sa Marempey. Namamasyal.
Oh.
Diyan kami banda pumunta oh. Diyan banda. Nung kumuha kami ng ano, ng talaba, ay yung ano, nung pumunta sila Ian dito dati. Yun yung maraming ano doon, oh. Maraming parang bahay-bahay. Dito yung Marempey, banda roon yung Tulawan. Tapos banda riyan, Awag. Awag na riyan banda.
The whale pea. Daddy, the
Ah, kung hindi ako nagkakamali, dito yung Awag. Siapar na rito.
Hey, there's a whale pea.
Ito yung Awag. Siapar na dyan banda oh. Daming ano.
This is a real pea. Like a water. What's that? A real pea. Yeah.
Say hi. Sabi ko wag wag tumapak diyan. Ito yung ginagawa nilang ano. Ito yung parang ginagawang bonsai yata. Bonsai. Maraming talaba oh. Oh, tara na, tara na, let's go. Let's go. Let's go na, let's go. Lilay. May maga, may malaking bahay banda riyan eh. Pagka nandun ka sa ano, makita mo. Tara na.
Kung natuloy na na bumili ng tahongan dyan siguro, baka dito ako laging ano, sasakay ng bangka papunta doon. Okay, let's go.
Ah, ano ba yun? One, two, three, smile.
Pangapat na taon na yung ngayon. Ay, kahapon.
Ba't kahapon? fourteen kahapon.
fourteen. Oh, fourteen siya nilibing, di ba?
Yes.
seven siya namatay. Tapos fourteen nung fourteen?
fourteen ba? Hindi fifteen? Anniversary natin.
Hindi ah. Ta one week lang yun. One week. Merkules yun.
No,
Di ba?
Hindi ko alam.
no,
Merkules.
Hindi pa naman tanda.
no.
Ito.
My
Ay, yung ano.
Born niya.
Born pala.
Birthday niya pala sa seventeen eh.
Hmm, namatay nung ano, May.
Lola Lantern!
Lola Liling.
I'm so sorry.
Hindi si Lola Liling.
It's died.
O sige, say hi.
Hi. Hi.
Hi, vlog!
Oh no!
Si Lola, oh. Hi, Lola! Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day in Heaven.
<laughs>
Ayun.
Daddy, I'm so scared.
Hindi ka na. Bakit tinabi si nanay dito?
Daddy, I'm so scared.
Ah, ayun ko.
Daddy, but I'm so scared.
Sinama na rito.
Can you help me?
Ka na.
Wala, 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 si Lola nandyan.
Let's go na.
Oh, <laughs> nandyan. Bye-bye, Lola.
Tayo dadaan?
Ha? Ha?
Saan tayo dadaan?
But I'm so scared.
Di, di ba diretso? Dito na.
Daddy, Daddy, Daddy.
Ha?
But I'm so scared.
Bye. Bye-bye, Lola.
Bye-bye, Lola.
Lola!